Magandang araw ho mga kapatid. Areho mamay, areho ay episode na noong pang inire-request. Erga hong pagre-restore ng luma. Ay ako ay nakachempo na ring balisong na are na ibenta na isang kapatid sa atin. Kung yung tatanungin, areho ay ordinary nung araw. Ang aking tansya ho din ay mga setenta o kaya otsenta. Dahil areho ay ano eh, baston. Pero ang pagkabaston medyo malaki na, kaya nasasabi ko mas malamang ho ay otsenta. At ang kagandahan gaho na rin ay ang patinan na rin ay siyang siya na lamang. Oh, ang kain nga lang ng kalawang ay medyo malalim sa iba. Pero tingnan nyo gayong brass bolster para mapaitim ng ganyan. Di pagkatagal na rin nakatago. May kaunting tama. Nung aking kinutkot ay akala ko ay nara, ay ari pala ho ay kamag-ong ang ano, kamag-ong ang kapit. Ang talim ho na re ay ano, iyang dibuyod. Pero ang pagkabuyod kaya ako'y nagdududang sitinta ay wala pa hong kaing paliko eh. Parang nag-transition gaho doon sa kinuba pa. Pero asa sa dalawang panahon na yan, sitinta o otsenta. Ang loob naman ho ay hamak na maayos pa. Bagamat may isa laang din na kailangan pupukpukan. Are, hindi na nakatalab doon sa loob yun, oh. Kalas na. Kalas na doon. Kaya rin pupukpok din eh. Ay di atin ho, aring i-step by step. Ano ho, ay hindi ko na papakita ng buo. Pero papakita ko sa inyo kung ano yung mga kagamitan, ano yung aking mga ginagamit, ano yung aking ginagawa. Ako hindi eksperto, pero madami-dami na ho akong na-restore na balisong sa tiyaga. At mahilig din nga lang magbutingting sa pulbata naman ho ay humahawak na ng balisong. Ay di ang atin ho mga gagamitin ay di ay natural hong mga ano, panglinis. Maalin ho din eh sa dalawang langis. Are ho ay aking ginagamit sa pambabad sa kahoy. Kung may papaluagin, di rin W D forty ano ho. Kung pagkalinis ng talim, ari namang pledge. Tapos, kailangan nyo ho ng babadan. Ano ho, babadan. Ang pinabambabad ko din ay suka. Pag garni ho aring kalalim, ang mga talim, ay baka ho ari abutin ng apat na oras bago kumapak o umawang. Ito ang mga kalawang na iyan ng maayos, ng pantay. Kaya gusto ko gaho are, dahil ari pag inilagay niyong gayaan, kita ninyo kung hanggang saan ang suka. Suka ho ang gagamitin natin kahit na ho anong suka. Ay ako'y doon lang sa ano are, Datu Puti.
Ay iba na nga ho ang kulay sa dami na na naibabad din eh. Ay huwag niyo hong itatapon kahit naman nung hindi puti yan ay nagagamit pa. Hanggat may tapang pa, ay di niyo isasalin din eh. Tapos inyong igagayan diyan. Tapos na mamaya ipapakita ko sa inyo, lalagyan niyo ng tape din eh sa magkabilang side na are para magandang katuwiran, no, na hindi gagalaw. Pagkasuka ay iba't ibang brush, ano ho. Sa garning talim ho, pagka nakain na ng suka iring kalawang na garne, ay binabrush ko ho. Aray, copper brush, aray naman ay nabibili sa kahit na anong mga tindahan diyan. Aray yata sa S M nabili ni Ining. Ayan, sa dami na hong lasog-lasog na. May copper, may steel wool. Ay, aray medyo matalas kaya hindi ko ginagamit. Namarka ho sa talim, kaya ako din ho sa copper. O kaya aray naman hong nylon. Sa kapit, ako naman ho ay yung mga gamit nyo ng toothbrush, yung malalambot na ho ang bristles. Rimit niya ay lilimpin, tsatsagain, hindi ho po pwedeng purasahin na ganyan eh. Papalambutin nyo muna ho ang libag at aray, hagod laang ng hagod. Sa garning pagpapahigpit ho, ang gagamitin natin din eh, ay di martilyo. Pag kayo walang paningit, kung kayo may screwdriver na kasukat din eh, aray, pinapalang laang din eh. Tapos ilalagay nyo sa magandang patungan. Yan. Wala ho, nawala yung aking bakal eh. Ay di arin na lang ang ginagamit. Pag naisingit niyo ho yan, papasok doon sa tapat na rin, ay di pupukpok kayo ng kaunti. Tapos pagka ho ari ay hindi talaga maaalis yung lalim, para panigurong hindi ho uulitan ng kalawang, ako ay nagamit ng garning rust converter. So kung kailangan ho lagyan ng rust converter para yung mga kalawang ay makonvert uli sa matinong bakal, yan, lalo na sa puno dito, ay di titingnan ho natin, no? Tapos papakita ko sa inyo paano ako nag-iingat din eh. Siya, di ating iisa-isahin. Ay, yung pala hong masking tape, ano? Yung masking tape, kaya gagamit ng masking tape. Saan ka ginagamit? Ay din ho are. So bago kayo mag-ano, simulan na natin. Bago kayo magbabad sa suka, are ho ay nilalagyan ko. Ano, hindi ko na ho tatapusin. Pakikita ko muna sa inyo ang isa. Kung are ho, ay papantayin nyo din eh ang kasa. Sisiguraduhin nyo lang ho na yung dulong yun, yon, yan, ay tagong-tago. Tagong-tago ho ang ano. Tatago ninyo yung tanso ay yung brass. Para pag kayo ay nagsuka, ay hindi ho dalapit sa brass. Tapos inyong babaltakin din eh. O kaya hihilahin. Yan. Ayan. Ari pala, hindi na nakikita. Kahirap pala mag-video ng garne nagtuturo eh. Yan, di kayo babaltak ng garne. Pamamantayin. Saka nyo isasara. Hmm.
Kung kita nyo may pag-itan pang gayon, yawn, uulitan nyo ho are. Ulite. At dini ho ay sisinip yung suka na yan. O kaya pag kayo kumuskus na ng matalas na ano, copper brush, ay baka sumugat, ay di masisira ho ang ano, ang patina. Kaya kayo kumuha ng mga tape na mamarkahan nyo uli. Tay, at aking ayusin muna. So pakita ko uli sa inyo. Ganito ho mangyayari yan bali pag binalot nyo na. Ang maganda lang dyan, makikita nyo, wala kayong inilabas na tanso. Kasi hanggang dito lang naman ho yan eh. So lahat na pwedeng pumunta dyan, pag kayo ay nagsuka dito, maiiwasan yung tumakbo dito. Tumakbo dito sa brass. Hindi po mawawala ang patina niyan dahil pag ito po ay na-expose sa suka, mag-iiba rin ang kulay. Kukupa, sayang po yung patina. Pero habang nagbababad, pag inilagay nyo, hanggang saan ang ilalagay nyo na ano, hanggang dito po lamang. Dahil ito, natural, tataas pa po ang suka dyan eh. Tataas pa ang suka dyan. So huwag nyo nang sasagarin hanggang doon. Otherwise, pag tumaas, masasamahan po ito. So mga hanggang dito lamang po yan. At matatansya nyo naman po yan pag nagsalin kayo ng ganito. Yan. Makikita nyo ang level ng suka kung hanggang saan na. Yan. So sa level pong yan, pag inilagay nyo, tataas pa ng konti yan. So makikita nyo kung hanggang saan na maaabot. Pag kulang pa, dahil malalaman nyo kung hanggang saan umabot yung basa, dagdagan nyo na lamang. Yan. Tapos tingin natin, bawas tayo. Yun, sakto. Makikita nyo na hindi mababasa yung sa dulo niya. Sakto lang. Yan. So hindi na aabot hanggang dito. Yan ang style po dyan para hindi na po gumalaw yung talim nyo dahil ibababad nyo na lamang to. Lalagyan nyo to dito mamaya ng tape, nakakasya lamang to na nakadiretso. Pero bago po gawin yan, bago kayo magtubog, ang unang tip ko po dyan, ito, maglangis na kayo dito. Maglangis na kayo sa mga bahayan para habang nagpapalambot kayo ng kalawang, mapalambot na rin ang libag dito. Yung initial na ano, initial na paglalagay nyo ng langis, kahit sa bulak lamang o kaya basahan. Ang ginagamit ko ay virgin coconut oil pagka sa ano, kahit na anong langis, pwede yan. Pero mas madali siyang magpalambot ng libag. So punasan nyo lang to na hindi naman yung tutulo. Punas lang. Na makapal ang punas ng langis. Tapos babayaan lang natin siya mababad sa pagkaganyan. Hayaan lang natin siya mababad.
Yan. Na hindi naman yung tutulo. Para malayo kung hindi tutulo pag ginanyan nyo, no? Makita niyo po kung tumatakbo yung langis o hindi. So pag napalambot yung libag niyan, pag nag-toothbrush kayo nito mamaya, mas madali na po uh, magtanggal ng libag. Tapos susukatin niyo ito para maging gitna. So kukuha kayo ng dalawang uh, masking tape. Yan. Lagyan niyo lang ng ganito para hindi gumalaw. Para pag binaba niyo yung ganyan, nakasentro siya. Para tuwid yung tama nung ano. So ito, itatabi niyo na muna. Pero from time to time, pwede niyo po ito bunutin. Silipin niyo yung epekto ng ano, ng suka sa talim. Yan. Tapos tabi niyo muna. So after three hours, nakadalawang bunot tayo nito kanina. Yung unang pinakamaitim, tinanggal ko na para hindi na tayo magtagal. Ito na yung makikita. Hindi naman pala kag- kagrabihan ang tama ng ano, ng kalawang. So pag tinanggal nyo na yung ano, pag pinunasan nyo yan, after nyo mababad, makikita nyo ngayon halos lumalabas na yung ano, yung natural na natural na kulay na ng talim. Ang gagawin natin kasunod ho dito, uh, titingnan after ma-brush to kung may maiiwan. Ang technique ho dyan sa pagbabrush, naglalagay ho ako ng temporary, gumawa lang ako ng jig arehoy sa lumang card para hindi nyo tamaan itong bolster. Pag kayo ay nag-brush na nito, ilalagyan ko ho ng protection yung bolster, ano, para kahit mapasagad kayo dito, hindi ho magkakaproblema. So ito yung advantage ng carbon brush pag ginagamit. Tapos ako'y sa paayon ho lagi. Kaya makikita nyo dito kahit sagarin nyo dito, hindi tatamaan yung bolster na nililinis nyo. Gawin nyo lang ito ng paulit-ulit hanggang sa mapalabas yung kulay ng talim. Tapos makikita nyo dyan ngayon yung mga residue o kung may kailangan pa ba kayong i-address uli or kung may malalalim bang tama ng kalawang. So sa case na to, ito medyo malalalim yan eh. Para matanggal ho yan, liha ang ginagamit yan. Pero pag ganito hong matatandang talim, ay ayaw ko hong magliliha. Hanggat maaari kung ano itsura niya nung iniretiro, yun na. So ang kasunod ho natin na gagawin dyan, yung kabilang side ng ano, ng talim, dapat po natin din dito malinis. Pero ito yung critical dahil pwede nga pumunta uli dito yung ano. Pag sa tingin niyo nabasa niyo to, itong duluhan na to, magpalit kayo ng ano, uh, masking tape. Pero kung hindi naman, i-reverse nyo lang yung ano, yung spacer nyo. Tapos ganoon din yung proseso, linisan din lang yung kabilang side. Balikan ko kayo.
Ngayon dito, ito ho yung pinakamahirap na linisin dahil kalimitan tumatama yan dito sa bolsters. Ito sa tingin ko, safe pa naman yung ano, masking tape, okay pa siya. So ang ginagawa ko dyan, nagbabasa lang ako ng, ng ano dito, ng, ng suka sa part na to. Tapos inilalagay ko lang yung ano, lagay nyo lang ng suka yan. Tapos patungan nyo lang ng tissue para ma-retain dun yung suka na hindi sobrang dami. Yan. Lagay nyo lang yung suka dito. Tapos lagay nyo ng tissue. Putol. Patong lang uli. Yan. Putol. Patong lang uli. Para mas madaming ma-retain na suka na hindi tutulo o kakalat doon sa bolsters niya. Yan. Parang ganyan lang ho yan. Tapos yung tapat na yon, sinisingitan ko ho yan ng, matyaga ko talaga sinisingitan ho ng maliliit na tissue yan. Babasain ko para lang magka-build up ng ano, pero hindi sobrang daming suka. Yan. Sinisiksikan ko lang ho ng ganyan yan. Yan. Tapos lagyan nyo ng suka. So both sides gawin nyo. Tapos tingnan natin after few minutes. Sana makuha na natin sa brush. Basta yung mga mahahawakan nyo na may suka nyong kamay, mahahawak kayo dito, punas kaagad ho yun para hindi maka-apekto sa brush. Tapos, i-rest nyo lamang ng nakatagilid para hindi po gumapang dito pa papunta sa bolster yung ano, rest nyo lang na nakatagilid. Tapos after a few minutes, check lang. Pero ang primary sign dyan na medyo okay na yan, sinipsip na ng suka yung kalawang, magba-brown po yan eh, eventually. Pag nag-brown yan, ibig sabihin na palambot nyo na yung, suka, uh, yung kalawang, pwede na po kayong simulan yung pagbabrush doon. Tapos habang naghihintay po kayo, as usual, pahid po uli ng langis dito. Para lalong lumambot, para pag ito na yung brush nyo mamaya, sama na kagad yung libag. Lalabas na yung tunay na kulay nito. Balikan ko po kayo. Yan. After almost an hour, ito yung sinasabi ko. Nandiyan dyan na yung ano, kalawang. So, lumutang na siya. Kaya pag tinanggal natin to, malambot na dapat yan. Makukuha na to sa pagbabrush. So, ito, palang lang uli natin dito. Tapos subukan na natin kunin yung ano.
Ayun o. Lumalabas na yung kulay ng bakal. Ayan. Tapos yung dito, para maingatan nyo, ganito, para hindi tumama dun sa masking tape ng sa bolsters, eksakto nyo na lang yan dito bago nyo brushin tong ano, to. Ayan. Para dun lang tatama siya sa ano. Hindi masisira yung, ayan o. Ayan, so tsatsagain lang natin yan ng pagbabrush, papantayin. Pero ganito lang yung proseso ng paglilinis ng mga duluhan. Okay? Balikan ko kayo pag na-detalye ko na to. So pag napantay nyo na yung linis, pwede nyo nang tanggalin tong ano ngayon, yung masking tape. Kaya makikita nyo kung ano yung kulay nung yung patina nung bago kayo nagsimula. Kung meron mang mabago dyan, konting-konti lang. Pero hindi mawawala yung pagkaluma nung ano, nung brass dahil naprotektahan nyo ng ano, uh, masking tape. Yung pagkit niyan, makukuha yung pagkain ano, pagka binrush mamaya. So yan pa rin, oh. Walang nawala dun sa ano, sa marka niya. Yan, didetalyehin na lang yan. Didetalyehin yung parte na yan. Yan. Konting detalye pa yan. Pero labas na yung kulay ng bakal. Ito, konting detalye pa. So yan yung mga tinamaan, oh. Nagbago ng konti. May iwasan yan, pero mas masinsin pang linis. Yan. Pero kung titingnan nyo to, yung pinoprotektahan nating patina, yun pa rin. Ito mga pako na to, kalabito pa itong ginagamit eh. Kaya kinakalawang yan. Dahil ano pa to, uh, metal. Pakong kalabito, yun yung ginagamit sa bakya nung araw eh. Okay? So yung ano naman, yung talim, tanggal na yung ano, kalawang. Although may malalalim na tama dyan. Pero hindi natin kinuskus para kumintab. As is, naprotektahan natin yung journey ng balisong na ito, tapos ito detalye. Tapos ang gagawin natin ngayon, huhugasan natin ito na maayos, pabrushin ng loob. Halika, gawin natin. Yan, so dito, ginagamit ko warm water pag nagpapaano, pag naglilinis. Hugasan lang natin yung talim na maayos, sasabunan natin yan. Yan, mainit ang tubig. Tapos sabon lang.
Tapos, Scotch Brite para malinis yung ano, yung, yung mawala yung residues ng ano. Or pwede nyo pa rin segundahan ng ano, ng copper brush. Kanina pa ang carbon brush ng carbon brush. Tapos ingat lang dito. Ako dito ko nilalagay yung daliri ko para yung lalaki ko para alam ko kung tinatamaan yung brush or hindi. Yan. So, wag lang po persahin, dahan-dahan lamang. So, tiyagain natin, balikan ko kayo. Mga ilang paulit-ulit, pagkakita nyo pang sumasama pa yung yan, no? Yung mga dumi na ganyan. Sige lang, sabon lang. Tapos to, lagay nyo na yung spacer nyo para hindi na tumama dun sa bolster sigurado. Tiyagain pa natin, balikan ko kayo. Yung kabilang side, ganun din, pero mas maingat kayo dapat dito. So, ilagay nyo na maayos to para hindi nyo tatamaan yung ano, yung mga hindi dapat tamaan na bolster. Tiyaga-tiyaga lang. Banlaw. Ganyan kadumi. <laughs> Tapos dito, pwede na kayo mag-start ng light brushing ng ano, light brushing ng kapit. Gamit ang toothbrush, tingnan nyo lang kung sasama na yung libag. Pero malambot na toothbrush lang yung gamitin nyo. Pati itong mga loob, lilinisan. Balikan ko kayo. Yan o, ganyan kakapal yung libag nito. Napapabrown niya yung puting, napapabrown niya yung puting <laughs> sabon. Pero light lang, huwag niyo mamadaliin. Tapos pagdating sa brass, padaan lang. Sa kahoy, dyan nyo tiyagain yung ano. Pag naalis yung libag, lalabas yung tunay na kulay nito mamaya. Tiyagain pa natin. Grabe ang dumi. Kita niyo yung dumi. <laughs> So, titingnan natin ngayon. Oh, wow.
Diba? Hindi nawala yung ano, patina niya. Pero yung kahoy, mas lumabas na yung detalye. Kamagong nga, kamagong yung kahoy. Yan pa rin yung ano, iniingatan natin patina niya. Oh. Tapos papatuyuin natin ng hair, uh, hair dryer. Hair dryer para hindi uli kalawangin. Pag hindi nyo kagad pinatuyo ito ng todo, build up na naman yung ano, surface rust. So hair dryer lang yan, mabilisan. Balikan ko kayo. So ito siya, after mag ano, soap and water. Yan. So ito, ito pa yung mga tsatsagain dyan. Ah, babalikan yan. Konti pa dito kasi hindi pa lumalabas yung metal. Pero sobrang ingat dahil yun yun, tinatamaan na nga ng konti eh. Pero dito, naprotektahan naman natin siya. So konting tiyaga pa dyan bukas. Pero ang ginagawa ko dyan muna, initial dito, para mawala yung kulay ng ano, nung tinta ng susuka, tsaka yung mga chemicals na ginamit natin, mga sabon. Subukan nyo maglagay ng uh, pledge para lang ano, mawala yung paninilaw ng talim. Sasama naman kagad dyan. Ingat lang dito dahil pag nalagyan ng pledge to, sigurado mababago yung kulay niyan. So be mindful lang. So kung hindi nyo dapat patamaan. Para lang huwag bumalik yung paninilaw ng talim bukas. So parang mga tatlong ulit mong gagawin to na yung pangat, pangalawa, pangatlo, mas marahan na, mas madetalye, mas mas maingat, pero at least kita mo, wala na ngayon yung pinoproblema natin na kalawang. Maayos na siya. Okay? Maayos na siya. Na hindi natin nagalaw to. Tapos yung kahoy, lumabas na yung kulay, oh. Nawala na yung mga libag-libag yung kanina. Yan, oh. Kapal nung nawala. Luma- lumalabas na yung giho niya. Pero uulitan pa yan. Pag napalambot pa ulit ito ng langis, bago natin itago ngayong gabi, maglalangis tayo na makapal-kapal para uh, pasawa. Bababad natin sa langis para lumambot pa yung ano, may mga duluhan pa na hindi pa masyadong ano eh, ito, yan o. Okay, so langis, ulit. Pag naulitan, uh, tiyaga uli ng kuskus. Pag hindi pa kayo masaya, linis uli. Tapos, light ano uli bukas, scrubbing. Yan, pasawa lang ng langis. Lalambot at lalambot yan.
Tapos tabi nyo muna, bukas tiyaga uli. So pag nagre-restore po tayo, hindi po natin minamadali yung proseso. Matapos ho ang ano, inabot ho ng dalawang, dalawat kalahating linis. Ay ari na ho ang ating nilinisan na at nirestore na balisong. Makikita nyo ho kung ano yung patina nung bago natin sinimulan. Protektado pa rin siya, hindi siya nagalaw. Walang tama ng pagkakakuskos. Yan pa rin. Maging dito, na-preserve natin yung magandang ano, maliban sa isang yon, yung tinamaan ng kaunti. Kaya iniingatan ho dahil pag natamaan ng kaunti, kita nyo, nag-iiba ang kulay. So ibig sabihin na naglagay ako ng masking tape din eh, ay hindi ko napansin na yun ay umawang na, ay dali sa pagkuskus. Yan. Yun lang namang maliit na yun. Pero yung kabila, halos wala. Kaunting-kaunti lang din sa puno. Ang mga rematche, yung mga hindi naman pinukpukan, makikita nyo, gayon pa rin ang kulay, hindi nawala yung patina. Pero rin mga are, dahil pinukpukan, nag-iba ang kulay. Ang giho ng kahoy ay buhay na buhay na, kita na oh. Labas na ang pagkakamag-ong. Ang bahayan din eh, may kaunting tama, napalalim ang kuskus pero hindi naman halata. Rematche, ari yung kabila nung pinukpukan. Pero yung mga hindi pinukpukan, yun pa rin yung kanyang patina. So buhay na buhay na ho ang ano, ang kahoy, labas na ang giho, at naprotektahan ho natin yung tinatawag natin na patina. Lalo na dito sa bolster. Na taon laang ho ang makakapaggawa niyan sa pagkakatago. Pero yung ano, talim ay naalis na yung mga kalawang. Bagamat yan ay uulit ho pag hindi nyo nilangisan. Pero kita nyo ga, hindi natin inano, hindi natin pinakintab at yung pinagdaanan ng talim ay narespeto natin yan. Talim lamang ang lumabas. Ito malalim na tama. So ang katapat niyan ay palagi ang langis. Pero yung pagkakalinis natin ng mga loob, hmm, nadahan-dahan at nakuha sa kato toothbrush.
Pantay. Maganda ang pagkakalinis. So ganito pag nagre-restore. Inabot ng tatlong araw. Pero tingnan niyo naman ngayon, maitatago niyo siya na matandang balisong. Nandiyan dyan ang patina. So tiyaga lamang po. So ganyan po lagi ang ginagawa ko. Sana sa video po na to ay may natutunan tayo ng pag-iingat o paggawa ng maingat na restoration ng ating pong mga old finds. Okay? So sana po may natutunan tayo kahit kaunti. At ito po ay napagbigyan yung matagal na nagre-request ng episode na ito na paano daw ako mag-restore o mag-ingat, maingat na mag-restore ng mga lumang balisong na ating nabibili. Siya, yun lamang po. Maraming salamat mga kapatid.